Mas maganda talaga kung alas dos, alas tres, alas kwatro pa lang na madaling araw nandiyan na kayo sa Bocaue mga idol. Ang pagpunta rito mga idol, pag galing kayo ng Monumento, sakay lang kayo ng Pa Santa Maria, baba kayo ng Bocaue exit. O, kung galing kayo sa highway mga idol, o, punta lang kayo sa, ay, baba lang kayo ng, punta lang kayo ng uh, Bocaue exit. Okay mga idol, ito kay Boss Ga to, uh, Aga Monsaga sa F B page niya. Itong Henny mga idol, three five yan. three five yan mga idol. So kontakin nyo lang si Boss Ga Monsaga sa kanyang F B page, Ga Monsaga. Ayan. three five lang yan mga idol. Nakita nyo naman, Henny. High station pa mga idol. Magaganda manok nito ni Boss Ga. Mga farm quality mga idol. Yan ang kagandahan sa mga manok ni Boss Ga. Hindi siya tumataas ng four K mga idol. Ito naman si Boss, uh, ah, si Boss Ga, si Boss ano pala to? Boss Ga pa rin. Ala ko si ano. Ayan, kay Boss Ga Monsaga mga idol, kontakin nyo lang sa F B page niya. three five. four K lang ang pinakamataas niya mga idol. So kontakin nyo lang siya para sa mga detalye ng mga manok niya. Ayan oh. Ayan mga manok ni Boss Ga Monsaga mga idol. Ito naman kay Boss Christian mga idol, three five. May bawas pa yan mga idol. Oo. Tawagan nyo lang si Boss Christian. Ito ang kanawayon, three five lang din to mga idol. three five kay Boss Christian mga idol. Dito lang yan sa Bocaue mga idol. Christian ang kanyang uh, F B page. Yan. Christian Santos mga idol sa kanyang F B page. Kontakin nyo lang din siya sa kanyang F B page mga idol para mabigyan kayo ng mga laro kung gusto niyo ng laro. Dito yan kay Boss Christian ng Bocaue mga idol. Okay, so yan, uh, three five din yan mga idol ah. Oh, three five din to. Eh, bawas pa naman mga idol. Uh, ano nyo lang. Kontakin nyo lang. three five mga idol. Ayan.
Kay uh, Boss ano to? Kay Boss Lan. Ayan, oh. Mga three five lang yan mga idol kay Boss Christian. Saka Nelson Santos. Yan. Nelson Santos, three five mga idol. three five, three five lang yan. Kay Nelson Santos saka kay Christian Santos. Ayan, oh, mga idol ah. Oh, kontakin nyo lang. Ah, last day of the year to mga idol. So next ano na, next year na <laughs> ulit sa Bocaue. Hindi, every Friday yan mga idol. Kahit anong ah, ah, holiday, meron pa rin Bocaue mga idol. Hindi po sila nag-a-absent. No, kahit anong holiday, mahal na araw, ah, wala, basta kahit holiday matapat ang Friday, meron pa rin sila mga idol tinda. Hindi sila nawawala. Oo. Kaya basta Friday, kung gusto nyo pumunta mga idol, pwede pwede. three five lang yan. Pero mas maganda mga idol kung pupunta kayo ng Friday ay dito sa Bocaue. At least, uh, ano, uh, two A M. two A M na madaling araw hanggang uh, alas diyes ng umaga mga idol ang kanilang uh, kasi pag mga alas diyes ko konti na tao, saka na pagpilian ng mga manok nyo. So mundo ay Boss Nelson mga idol, Nelson Santos sa F B ang ano niya, F B page, Nelson Santos. Wala eh, na ano tayo na tawag doon, nawala yung mic natin. Basta ang papunta lang dito mga idol ah, ah, gaya na sabi ko, pag galing kayo ng north or ng north ng Monumento, sakay lang kayo ng pa Santa Maria bus, kahit ano, meron dyan pa Santa Maria or Bocaue, meron mismo Bocaue sa Marcos Highway. Baba lang kayo ng Bocaue flyover. Mismong Bocaue flyover, yun na po yun. Uh, kakanan lang kayo pag galing kayo ng Monumento. Pero pag galing kayo ng Norte, like uh, Pampanga, Pangasinan, uh, sa kaliwa nyo, daan yun MacArthur Highway. Pero kung uh, sa Super Highway kayo dadaan, baba kayo ng Bocaue exit. Lakad ng mga konti pa flyover, yun na po yun. O, tanongin nyo na lang doon yung tianggean sa Bocaue kung saan.
Oo, mas maganda, mas maaga, mas maganda kasi makakapili kayo. Kasi may mga namimili rito, mga taga Batangas. Ano, maagang maaga sila. Isang, isang kotse, isang truck minsan. Ayan. three five yan, may bawas pa yan mga idol kay Boss Nelson yan. Nelson Santos ang kanyang, uh, apelyido, ang F B page. Kontakin nyo lang sa kanyang F B page mga idol. three five yan. Ayan. Puro three five naman yan kay Boss Nelson. May bawas pa yan. Kaya makuha ng mga three K yan. Kay Boss Nelson. Ayan, ayan si Boss Nelson yan. Hanapin nyo lang sa F B page. Nelson. Hindi natin money number kasi ano, nawala yung mic. Ayan, three five din yan mga idol. May bawas pa. Kay Boss Nelson pa rin yan. Kay Boss Nelson. Ayan. three five Henny. three five yan mga idol. Henny. Ah. Ayan, four K. four K to, Henny. four K naman yan. Henny rin. Pumpkin Henny. four K. Yung magagandang ano niyan. four K yan, Henny. Yan. Pumpkin. Pumpkin four K din yan, mga idol. Oh, pumpkin, ganda niyan. Pumpkin Henny. Ang ganda niya, no, mga idol.
Pumpkin Henny. Solid. Ito, Henny din mga idol, no? Henny din. Ayan, four K din. four K mga idol. Henny.
Si Miko.
Ayan, four K. four K din yan mga idol. Henny. Ganda niyan mga idol, oh. Solid. Solid to mga idol, Henny. four K. May, may bawas pa. Ganda. Okay. So, ayan. Kontakin nyo lang mga idol, mga F B page nila para sa mga detalye.